So ito, mayroon pa akong isi-share sa inyo mga palangga. Bago lang ano, nababasa ko or napanood ko talaga. Siyempre, yung mga nalalaman ko, isi-share ko sa aking mga mahal na subscribers, sa inyong lahat mga palangga. So ito na nga, si Angeline Quinto kasi, no, ah, pinaprank niya si, ano, si Erik Santos. Ngayon, nag, uh, pinakita niya yung mga pictures. May mga pictures doon ng mga artista kung i-date ba, kung puy, oh, i-date ba ni Erik Santos. So, ang nakita ko doon, si Maine. So, sabi ni ano, si, sabi ni Angeline, i-date mo ba si Maine kung wala siyang asawa? Ganon. So, siyempre, no? Inano ko naman, no? Pinanood ko yun. Tapos sabi ni Erik, ah, hindi ko siya nakilala, hindi pa daw niya, yung bang hindi niya, hindi sila nagkakausap. So, parang ganun lang ang pagkasabi. So, hindi nga naman niya i-date yun, di ba? Kasi hindi naman niya daw kilala, basta ganun. Tapos, may nagko-comments doon. Ah, siyempre, no, nababasa ko na, sabi eh, siyempre isinali doon si Maine dahil <laughs> yung kalokohan na ginawa nila ay si Kong Kong ay kabaro ni Erik. Ganun ba yun mga palangga? <laughs> Kabaro ni Erik, kaya hindi sinasagot ni ano daw, hindi sinasagot ni ni ano ni Angeline si Erik dahil kabaro ni Kong Kong at ni Paulo. <laughs> Baka na naman mayroon ditong dumaan sa ating vlog na nagchichismis naman ako. Hindi, nababasa ko rin. Siyempre sa mga mahal kong subscriber, sabihin ko rin sa inyo. Siyempre, no, isi-share ko din yan sa inyo. Di ba? Nakakatawa na napunta doon sa ano, siyempre, sa bagay nga naman, si Kong ay A B S C B N. Alam nila ang katotohanan. Pero, sasabihin natin, nasabihin, sisiraan ko si Air. Hindi, sinishare ko lang. Baka nga, sabi kong ganun, baka may dumaan sa ating vlog. Di ba mga palangga? At ito na, bakit kaya, no, sa kay Maine, ano, na hindi na rin siya panay, ano, nag-E A T. Kasi nandyan na yung anak ni Aga Muhlach. So, ayan, alam mo yan, mayroon talaga silang mga ano, no, na talagang kung papaano nila tanggalin ang isang host. Diba? Unti-unti. Oh. Kasi sasabihin nila, ay, nag-asawa na, kaya hindi na, ano, kasi kung mawala si Maine, tanggalin nila, sasabihin na lang nila palusot yun, na may asawa na. Tingnan nyo mga palangga.
Talagang bibigyan talaga nila ng ano, lusot ano para matanggal lang. Ah, titingnan na lang natin kung matanggal dahil nandyan, nandyan na nga, no? Talagang tinitrena nila ang kanya, ang anak ni Aga. Kaya thank you so much mga palangga. Yan lang po ang isi-share natin. AlDub lang ang malakas. Kaya yung iba, masama ang mga loob sa mga AlDub Nation. Bakit kaya kung nainggit kayo, pumikit na lang, inggit pikit. Bye po!